Eto na mga kababayan ko, may makukulong. Mukhang atang ito ang inaantay-antay ng mga D D S. Gusto kasi nila na may makulong na sa mga sangkot sa maanumalyang flood control. At mukha atang mag-iinit ang galit, magpupuyos mga kababayan ko ang mga tagapaniwala nitong mga to mga kapatid. Baka yung mga vlogger ho nito sa Pasig noon umalma. Mga kababayan ko, eto mga kababayan ang uh, matinding balita. Flood Control King and Queen maaaring makulong ayon kay Usec Mico Clavano ng Ombudsman. Yung mainit na balitang ito mga kababayan ko, sabay-sabay nating panuorin. At wag mo na rin kalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. Ito, yung maiinit na balita mga kababayan.
Wala nang chance ang maging state witness ang mag-asawang kontratista na sina Sara at Curlee Discaya.
Oo, mga kababayan ko, dahil dyan, mainit to, pakinggan nyo.
Kaugnay ng flood control scandal, ayon po yan sa Ombudsman. Dahil daw yan sa desisyon ni Sara at Curlee Discaya na huwag nang makipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Katunayan, baka raw pwede pa silang ituring na hostile witness dahil sa kawalan ng kooperasyon sa investigasyon.
Ayun mga kababayan. Yan yung sina, yan yung inaantay-antay ng mga D D S. Alam nyo ba mga D D S, nakakatakot yan? Oo. Kasi dun sa loob ng kulungan, pasusukahin ng ebidensya yan. Alam nyo ba mga kababayan ko na ang mga Discaya ay maaari pong makulong? Oo mga kababayan ko. Iyak dito si Marcoleta mga kababayan. Yung pagiging abogado niya sa mga Discaya, baliwala. Ah, sabi ko sa inyo mga kababayan ko. Eh bakit ko nasabi makukulong ang mga Discaya? Mga kababayan ko. Number one, tumanggi na sila na makipagtulungan sa I C I. Ano gagawin ni I C I? Baka sabihin ng mga D D S, walang ginagawa ang I C I. Ito gagawin ng I C I. Pinailan niya ng kaso sa ombudsman ang mga Discaya. Eh, ng ombudsman na magpapatupad ng kaso laban sa Discaya. Anong ibibigay ng ombudsman, mga kababayan ko? Para malaman ng mga D D S, ipapakulong ang mga Discaya.
Yung mag-asawang Discaya ipapakulong. Sino ngayon ang gumawa ng pagpapakulong ng Discaya? Eh di ang I C I. Baka sabihin nyo, walang kwenta na naman. Abay, ang gagaling kasi magsipagpunan ng mga to, mga kababayan ko, di ba? Oh. Ito pa mga kababayan, oh, sabi pa dito, bakit?
Ayon kay Assistant uh, Ombudsman Mico Clavano, bilang prosecutor sa mga isasampang kaso, hindi nila kukuning state witness ang mga Discaya. Tatanggalan na rin daw sila ng proteksyon.
Yun!
Itutuloy din daw ng Office of the Ombudsman ang pagsasampa ng mga kaso laban sa mga Discaya at padadalhan sila ng sabpina para rito.
Ayan, mga kababayan. Yan ang gagawin sa kanila ng ombudsman. Ngayon, walang ginagawa ang gobyerno natin? Tanungin ko kayo mga D D S. Meron o wala? Di ba meron? O anong tawag nyo dyan? Justice system. Ano yung justice system? Mga kababayan ko na umiiral, due, may due process. Alam mo sa totoo lang, saan kayo makakita mga kababayan ko, kayo nang malaki ang nakuwang project at proyekto, kayo nang nakakuha ng sandamakmak na pera at trabaho, pondo ng taong bayan. Aba mga kapatid, kayo pa may ganang mag-state uh, witness. Kung ako ho tatanungin ninyo, hindi ho kayo dapat mag-state witness, Madam Sara. Sapagkat kayo ho, kayo ho ang, uh, kahit hindi ho kayo mag-state witness, kaya nyo hong protektahan yung sarili nyo. Number one, hindi nyo na ho kailangan ng ano, kasi to totoo lang ang hinahabol ho nila, mga kababayan ko ha. Ito sa totoo lang to ha. Related to sa kaso ng isang kaibigan ko at ng kaibigan ko, mga kababayan. Sa totoo lang, related to. Kaya kumukuha ang mga Discaya ng uh, uh, magkaroon sila ng Witness Protection Program o maging uh, testigo sila, mga kababayan ko, sapagkat ang gagawin nila, magbabargain lang sila. Ganun kadali, mga kababayan ko. Kapag ikaw, nakakuha ka ng malaking proyekto sa gobyerno at nakapagnakaw ka, mga kababayan ko, aba, maging state witness ka na lang. Ituro mo na lang yung mga magtuturo ka. Ganun lang mga kababayan ko, magturo ka na lang. Magtuturo ka na na magtuturo para mga kababayan ko, gumaan yung sentence mo. Kailangan mga kababayan ko, witness ka. E ang problema mga kababayan ko, sa sobrang dami ng ninenok, <laughs> ng ninenok na proyekto ng mga to, eh questionable. Paano kayo maging state witness kung ganyan ang trabaho ninyo?
Eh di sa susunod pala may magnanakaw, gagawin na lang ding witness tas magtuturo. Mga kababayan, alam mo, sa totoo lang, sasabihin ko to sa inyo mga D D S. Kahit hindi na maging state witness to, magtuturo tong mga Discaya. You know what's the reason kung bakit magtuturo tong mga Discaya? Sapagkat makukulong sila. Kapag nakulong sila, mga kababayan ko, dun natin malalaman, dun aamin yan. Dun nila mapagdudusahan. Sa labas kasi nakalaya pa sila eh. Kaya pa nilang trumabaho ng ganito. Pero, sabi ko sa inyo, once na makulong to, dun sila magsasalita. Tignan natin kung paano itsura nilang paghiwalayin sila ng selda. Maranasan nila na nakakulong. Yan yung pinihingi nyo, mga D D S. Alam nyo ba sino tatamaan nito? Merong isang malaking tao sa likod niyan. twenty sixteen pa. Kaya mag-isip kayo na mabuti. Pag-isipan nyo. Dahil hindi ho biro yung taong nasa likod ng mga yan. At yung taong nasa likod ho ng mga yan, yun din ho nakikinabang ngayon. Even ang pamilya niya nakikinabang sa ngayon. Kaya mag-isip-isip kayo, mga D D S. Kung hinahabol niyo mapabilis ang due process, walang problema. Ibibigay ng gobyerno yan. Pero, sila muna ang una. <laughs> Oh, now, sino ngayon na mas mautak?
Kung gusto talaga nila na maging uncooperative, then the government has no choice but to run after them with every ounce of effort that we can muster. Lahat po talaga ng kabalastugan ng D P W H pinasukan na talaga ng Discaya eh.
Mm-hmm.
So I don't think they're in any position to bargain with the government, especially with their status as state witness. It's beyond that already dahil sa nakita ho nating ebidensya.
Di ba?
Tignan na lang ho natin kung hindi pa rin sila magko-cooperate, kung nakakulong na sila.
Di ba? Oh. See? Same kami ng pananaw ni Usec Nico Clavano. Ewan na lang natin kasi sa totoo lang ha, hindi lang isang mastermind to, napakarami nito. Mga kababayan ko. Sa totoo lang, napakarami nito. Napakaraming involved dito sa flood control na to. Ewan ko na lang mga kababayan ko kung di pa matauhan niya mga yan. Hindi lang isa. Maraming nakinabang noong twenty sixteen, mga kababayan.
Maraming nakinabang nung twenty sixteen sa mga project nila at naglagay ng proyekto sa kanila. Sobrang dami. Kaya mag-isip-isip po kayo mga kababayan ko. Mga kapatid. Napakarami ho. Ewan ko na nga mga kababayan ko kung makakalabas pa ba yan eh. Baka mamaya, ang makita ko dyan, mala Janet Lim Napoles. Mga kababayan. Sa sobrang dami ng kaso nila. O ngayon mga kababayan ko, sa tingin nyo, bibigyan nyo ng state witness to? Hindi. Kasi, ang magdidiin at magdidiin talaga sa kalaban, sila rin eh. Kaso ang tanong dito, sino nga ba? Para ang taong bayan ay malinawan. Tama ba ako mga kababayan ko? Ayaw nyo makipag-cooperate? Sometimes, sabi sa, merong isang sequence, sabi, sabi ni Curlee Discaya, aaminin niya na daw nila, may malaki daw tao sa likod nila, and uh, magsasalita na daw sila. O, sino nga? Sabihin mo. Hindi yung uh, binibiti mo ang taong bayan, di ba? Yun ang gusto, yun ang point of view ko dito eh. Binibiti nyo ang taong bayan sa usapin na yan. Alam mo, hindi lang naman, hindi lang naman yung, hindi lang naman isang tao yan. Alam mo, sa totoo lang, ha, ayoko, ayoko tong gawin, pero yung isa tahimik lang. Yung isa, laging nakaganyan lang sa likod ng amo. Oh. Yung isa, mga kababayan ko, alalay ng hari. 'Di ba? Yung isa, nakinabang yung pamilya. 'Di ba? Mga kababayan ko, nakapagpatayo ng napakaraming negosyo. Bawat rehiyon, pinaghahari-harian yan. Mga kababayan ko. Sa totoo lang, bawat region, pinaghahari-harian yan. O ako dito sa Region one, ako dito sa Region two, ikaw dito sa Region three, Region four, Region five. Kanya-kanyang bagman niya mga yan. Kanya-kanyang lapit sa mga kontraktor yan. O ito si congressman ganito, may trabaho ganito. Itong si ganito, ganyan, may ganito. O si senador na ganito, may mga proyekto, kayo tatrabaho, ito hatian natin. Yan ang totoo. Yan ang korupsyon na ginagawa nila sa Pilipinas. Tapos bibigyan, gusto niyo pang bigyan? Na sabi ng gusto pang bigyan ng isang senador itong mag-asawa, mga kababayan ko, ng uh, ng uh, uh, witness protection program. Gusto pang maging witness? Can you imagine that?
Gusto nyo bigyan ng, gusto nyo, gusto bigyan ng Witness Protection Program itong mag-asawa na to na meron limpak-limpak na pera na nakuha sa Pilipinas. Mga proyektong substandard at ghost project. Diba? Mga kababayan ko, tandaan nyo itong sasabihin ko sa inyo. Lahat ng mga magtatanggol sa mag-asawang ito, lahat yon merong self-interest. Mga kababayan ko, poprotektahan nila yung kitang-kita natin na lumabag kung ano-anong kabalbalan sa D P W H. Poprotektahan nila, wag lang makita yung mga proyekto nila sa ledger ng mag-asawa. Ayan. Oh. Sige nga, mga kababayan ko, kayo po ang tatanungin ko. Payag kayo, bibigyan nyo ng Witness Protection Program? Para na rin sinabi natin na kapag kayo gumawa ng pagkakasala sa bansa, ay pwede kayo maging witness na lamang at mapapawalang bisa ang kasong ibibigay sa inyo. Di ba? Mga kababayan, saan kayo lulugar? Kanino kayo lulugar? Kasi bakit? Sa totoo lang, sila nagpayaman, pamilya nila nagpayaman sa pondo at pera ng taong bayan. Habang tayo dito, otso oras kayo nagtatrabaho sa isang araw. Mga kababayan ko, nagpapakapawis kayo na binibigay ninyo lahat na maibibigay nyo sa pamilya nyo para lamang may maiuwi kayong pera. Makapagbayad kayo ng buwis sa gobyerno natin. Di ba? Kailangan pag bumili ka may tax. Kakain ka sa restaurant may tax. Bibili ka ng ano, bibili ka ng mga produkto sa labas, may tax. May value added tax. Pag bibayad ka ng bahay mo, meron ka pa rin buwis at amilyar na babayaran. Laging may buwis. Isipin ninyo mga kababayan ko kung sana yung mga buwis na kinikita ng gobyerno sa atin na ipinambabayad sa kanila, eh sana sa taong bayan na pupunta. Let's give the justice dun sa mga bahay na binaha, sa mga pa, sa mga paaralan na binabaha until now. Sa dekada-dekada na naging problema sa Bulacan, sa pankaratig ng bayan natin, sa mga flood control na nabusisira na substandard, mga kababayan ko, na pinapasok yung mga kabahayan, sa mga bahay na hindi na mapakinabangan, at sa parating na undas, mga kababayan, na mga sementeryong binabaha na ngayon, na hindi na madalaw ng kanilang mga pamilya.
Sige nga. Sasabihin nyo sa amin dito, bigyan ng Witness Protection Program. How can we say that for the Filipino people? Do you think papayag sila? Sa tingin nyo, papayag ang taong bayan? Sa tingin nyo, papayag kami? Na kami na ordinaryong Pilipino na nagbabayad ng buwis, tapos ang pagnanakaw ng pera, ganun lang kadali. Witness ka na. Magturo ka lang ng kung sino-sino. Hindi namin kayo kailangan maging witness. Kasi kahit nasa kulungan kayo, sinisigurado ko, magtuturo kayo sa ayaw at sa gusto ninyo. Mismong batas ang magpapatupad yan. At magpasalamat kayo. May due process ang Pilipinas. Noong panahon, kung panahon ni Duterte yan, matik, absuelto kagad kayo. Diba? Kailan tayo aayos? Noon, tinarantado tayo sa pork barrel. Ngayon, tinarantado tayo sa D P W H. Saan nasusunod? Mga kababayan ko, tama na. Pang-aabuso na yan sa pera ng taong bayan. Pang-aabuso na yan sa mga Pilipino. Hindi yan ang pangarap ni Pangulong Bongbong Marcos sa bagong Pilipinas. If you remember the words of the President Bongbong Marcos uh, uh, last uh, four sentence of his speech, no? Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Ba? Bawal ang naghahari-harian. Di ba mga kababayan ko? Ang buwis ng taong bayan ay dapat mapunta sa mga Pilipino. Doon pa lang eh. Wala na sa eti- sa doon pa lang mga kababayan ko, wala na sa etiketa ng bagong Pilipinas. Tapos susupalpalin nyo ang Pangulo, pagtatawanan ninyo. Well, ngayon nyo tawanan si B B M. Ngayon nyo sabihang bangag, ngiwi. Diba? Butod. Yung asawa. Ngayon nyo sabihan. Diba mga D D S? Ngayon nyo sabihan, yung sinasabihan nyo ganito. Dahil unti-unti namin malalaman ang totoo. At kapag nalaman na namin yung totoo, kaya na namin sabihin dito yung mastermind. Tandaan nyo, hindi lang isang libong mura aabutin nyo sa buong bayan. Ewan ko lang kung hindi kayo kasuklaman ng mga apo nyo, anak nyo, kapag nalaman na yung totoong, nagpakin, totoong nakinabang sa pera at pondo ng taong bayan.
This is not a beginning. Nasa climax na tayo. Nandito na tayo sa punto, mga kababayan ko, na yung mastermind ng lahat ng region ay makukuha na natin. Tandaan nyo, hindi lang iisa ang mastermind. Hindi dalawa, hindi lang tatlo. Napakarami nila sa kada rehiyon ng bansa. Bawat isang rehiyon may nakikinabang na ulo. At papunta na tayo doon. Huwag kayong mag-alala dahil di namin kayo bibiguin. Dahil sa pangu- dahil sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos na buksan ang dapat buksan. What I mean is, this is the Pandora's box na buksan at nakita lahat-lahat ng, di ba, mga kababayan ko. Kayo na po ang bahalang humusga. Alam ko, Pilipino rin kayo. Pagod na rin kayo. At isa lang ang sasabihin ko, hinding-hindi ito mamamana ng susunod na henerasyon ko. Bilang Pilipino, responsibilidad ko na panagutin ang mga taong ito. Kung dumating yung panahon na may kilos protesta sa labas, magkaisa tayo. Ipakita natin sa mga taong abusado, sa mga senador na kaalyado na to, sa mga tao na nagtatago sa kanilang likuran, na hinding-hindi namin kayo uurungan sa laban, mga kababayan. Kaya ngayong gabi na to, mga kababayan ko, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa Biyahe ni Koy T V. Kung gusto mo ng ganitong usapan, maaari mo ba akong i-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga Biyahe ni Koy movements na ilalabas natin. Yung laban na to, laban mo, laban natin lahat. Tayo ay mga Pilipino. Hindi tayo mangmang sa laban na to. Lamang na lamang tayo, mga kababayan ko.